Tatay, Daddy,
Yung una mga
Papa, Fatherhood, Pinuno, haligi ng tahanan,
Ngayon, Sabado.
Padre de Pamilya,
Mm.
o ang aking dakilang ama.
Mm.
Ngayong araw na to,
Ni ni
hayaan niyo po sana akong
yung kapatid
alayan ka ng isang munting tula
Para alagaan.
na ituring niyong pasasalamat para sa lahat ng hirap at sakripisyo na inyong ginawa
Huwag ka talikod mga Ha? No? Diba walang iwanan?
para sa amin,
No? Walang iwanan, di ba?
para sa pamilya na pinakamamahal mo. Ikaw muna ang bida sa araw na to, Pa.
No?
Kaya sana magustuhan mo. Walang iyakan ha. Ready ka na? Alam mo ba yung pinakalubos na pinagmamalaki ko sa buhay ko? Yun ay yung naging ama kita. Naging tatay kita. At ikaw ang naging dahilan kung bakit nagawa kong mapagmasdan ang mundo na kay ganda. Taong nagturo, gumabay, nagpaalala na dapat palaging tatagan ng mga paa, na kung saan man dalhin ng paglalakbay, ay palaging baunin ng dugong nananalaytay. Tapang na iyong binigay, mga aral na ipinasa sa aking mga kamay, mga payo na kung anumang pagsubok ang dumating, ay huwag na huwag kang bibigay, huwag na huwag kang magpapatalo, hanggang sa maabot mo ang tagumpay. Papa, Tatay, maraming salamat sa iyo. Hindi ko magagawa lahat ng ito kung hindi dahil sa'yo. Hindi ka man naging perpektong ama, pero para sa akin, ikaw ang pinaka-the best tatay na nakilala ko. Isang tatay na pinagmamalaki ko. Pa, proud na proud po ako sa'yo. At sana ganun ka din sa anak mo.
Pangako, gagawin ko ang lahat ng makakaya ko. Masigurado ko lang maibigay yung masaganang buhay na pinapangarap mo. Hindi ko man ito madalas sabihin, pero sobrang mahal na mahal kita. Wala akong ibang hangad, kundi ang makita kayong masaya. Maraming salamat sa lahat ah. Dito na nagtatapos. Kaya isang pagpupugay para sa lahat ng mga tatay na patuloy sumasabay sa hamon ng buhay. At ito ang aking munting tula. Sana po nagustuhan niyo.